Likas sa ating mga Pilipino ang mag-share ng mga food like sa mga kaibigan natin, relatives, at kung kani-kanino pa. And suddenly, kapag nakakain na silang lahat, hindi talaga nila maiiwasan na magtira ng isang piraso. Alam mo ba kung para kanino at sino ang dapat ang kumuha ng nag-iisang pirasong pagkain na yon? Gusto mo bang malaman kung sino ang dapat kumuha? Listen up! So ang dapat kumuha ng nag-iisa at natitirang pagkain na yon ay kung sino man ang nagdala o ang nagbigay. Alam mo ba kung bakit? Dahil sa totoong buhay, hindi dapat lahat ibinibigay. Lagi at lagi ka dapat magtitira para sa sarili mo. Kahit papano may naibigay ka na para sa kanila, okay na yon, grateful na sila doon. Dahil hindi naman masama magbigay ng mga bagay na sobra-sobra na nasa sayo. Pero lagi mong tatandaan, you can be generous to everyone, o pwede kang magbigay ng kahit kaunting tulong na alam mong kaya mo sa ibang tao. Pero never na never kang magiging madamot para sa sarili mo.